Sa gitna ng bughaw na karagatan, matatagpuan ang isang paraisong tila hinulma ng mismong kalikasan. Isang isla na may dagat na kasing linaw ng kristal. Sa ilalim ng sikat ng araw, kumikislap ang tubig na parang salamin. Nagpapakita ng yaman ng buhay dagat sa ilalim nito. Sa paligid, nakatindig ang matatayog na bato, tila mga bantay ng isla. Nagbibigay ng anino at silong sa mga naliligaw at naghahanap ng kapayapaan. Ngunit sa taglay nitong ganda, may mga kwentong hindi pa nabubunyag hanggang ngayon. Kaya kung isa ka sa mga nakapunta na dito, dapat alam mo kung anong meron at mga kababalaghang nababalot ang gandang ng islang ito. Halina't samahan niyo ako tuklasin at malaman ang buong kwento ng isla ng Burobangkaso Island dito sa Monreal, Masbate. Ang lihim ng Burobangkaso Island. Tuwing summer, dagsa ang mga turista sa Burobangkaso Island. Kilala ito sa mga malakristal na tubig, pino at maputing buhangin, at tanawin na parang nasa postcard. Ngunit sa kabila ng malaparaisong ganda nito, kakaunti lang ang mga nakakaalam ng tunay na pinagmulan ng pangalan nito. Matagal nang ikinikwento ng matanda sa mga kapitbaryo ang isang alamat na minsan ang isla ay tinatawag na Isla ng mga Bangkay sa kaso. Dekada setenta daw nang lumubog ang isang maliit ng bangka ng mga mangingisda sa paligid ng isla dahil sa biglaang pag-iba ng panahon. Apat katao ang nalunod at kahit ilang linggo ang lumipas, hindi natagpuan ang kanilang mga bangkay. Ngunit sa tuwing sasapit ang buwan ng Mayo, may mga nakikitang tila anino ng mga taong naglalakad sa mababaw na bahagi ng dagat. Nakapaling ang ulo, parang may hinahanap. May ilang turista ang nagsasabi na habang sila'y naliligo sa dalampasigan, nakaramdam sila na malamig na haplos kanilang paa. Kahit maaraw at mainit ang paligid, may isa pang babae na nagkwento na habang siya'y lumalangoy, may humawak sa kanyang bukong-bukong at hinila pababa. Nang makawala siya at sumisid pataas, wala siyang nakitang kahit sinong tao sa paligid.
Tinawag ng mga lokal ang lugar na BUROBANGKASO. Pinaghalong buro na baon o naipit at bangkaso mula sa salitang bangkay sa kaso. Bilang paalala sa trahedyang bumabalot sa isla, kaya kung sakaling magtutungo ka sa BUROBANGKASO Island ngayong summer, tandaan mong sa ilalim ng malakristal na tubig, maaring may mga matang nakamasid at mga kamay na handang manghila sa iyo para madagdag ka sa kwento ng isla.